Okay, mga ka-curiosity. Ngayon, pag-usapan natin yung mga misteryosong lumulutang na bagay na minsan nakikita mo sa mata mo. Alam mo na, yung maliliit na linya o tuldok na parang lumalangoy, lalo na kapag tumitingin ka sa maliwanag na langit o puting pader. Ang tawag sa mga kakaibang to ay floaters. Ano nga ba ang mga floaters? Parang mga maliliit na bagay lang sila sa loob ng mata mo. Ang loob ng mata natin ay puno ng parang jelly na tinatawag na vitreous. Habang tumatagal, nagiging mas malabnaw ang jelly na to, at yung maliliit na hibla sa loob nito ay nagkukumpulan. Kapag pumasok ang ilaw sa mata mo, lumilikha ito ng anino mula sa mga kumpol na ito papunta sa retina mo, at yun ang nakikita mo bilang floaters. Ngayon, baka iniisip mo, delikado ba ang mga floaters? Kadalasan, hindi naman nakakasama ang mga floaters. Normal lang sila sa pagtanda. Pero kung biglang dumami ang floaters mo o kung may kasama itong pagkislap ng ilaw o pagdilim ng paningin, magpatingin ka agad sa doktor ng mata. Maaring senyales ito ng mas seryosong kondisyon tulad ng retinal detachment. So, ano ang pwede mong gawin sa mga floaters? Karamihan ng oras, hindi naman kailangan ng treatment. Nasanay na ang utak natin na hindi sila pansinin, at kusang nawawala ang mga ito sa paglipas ng panahon. Pero, kung nakakaabala na talaga ang floaters sa paningin mo, may mga procedure na makakatulong. Ang isang option ay ang vitrectomy, kung saan tinatanggal ng doktor ang vitreous gel sa mata mo at pinapalitan ito ng saline solution. Ang isa pang option na hindi masyadong invasive ay ang laser treatment na nagpapasabog sa mga floaters. Sa madaling salita, ang mga floaters ay isang nakaka-curious na bagay at nagpapaalala sa atin kung gaano ka-complex at kaganda ang ating mga mata. Kaya, sa susunod na makita mo ang mga maliliit na lumulutang na bagay na yan, alam mo na kung ano ang mga yon. At tandaan, kung magsimula silang manggulo, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang eye specialist. Salamat sa panood, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming interesanteng kaalaman tungkol sa mundo natin. Hanggang sa muli!